Ay, mali na naman yung pin. Time check guys, alauna. So ito yung pangalawang booking natin. Good afternoon. Akala ko dun sa may school.
Dito rin kasi kami binaba kanina.
Ah, okay.
Pati talaga siya.
Okay na po.
Yes po.
Good afternoon po. Let's go! May pick up na ako guys. Tapos na ako kumain. Tara, back uli. From MOA to Sampaloc. Tara. Walang pili-pili. Let's go. Ilan po? Lima? Isa pa.
Ay, likod ka na lang. Kasi kapag magbabayad, nandito sa unahan. O, sige.
Ilan kayo?
Apat po. Ay, sorry.
Galit kaya sa boss, ha?
Hindi pa.
Gigimik kayo. Ito mas mura to ah.
Hindi kami mag-inom kuya, kakain lang kami doon.
Aray mo.
Ay,
Bibigyan namin anak. Magpapalalaki na kasi isa yan. Kaya ano na namin, bubugaw namin.
Pagkatapos kumain, siyempre inom.
hindi yun.
O kaya food trip muna tayo.
Busog ka na.
Pagod na, antok. Time check guys, alauna na ng madaling araw. So ayun, inabot tayo ng umaga. Okay lang dahil coding naman natin. So, idlip muna tayo guys. At bago tayo umuwi. So, thank you. See you for the next vlog. Peace. Ingat kayo guys, ingat.